Pinya. Pinya sarap. Hilaw pa. Ayan. Mm. Kasi yan, oh. Mm. Ay, Diyos ko po. Mm. Lami ng pinya. Mm. Ngulik kami guys, but kahit mainit. Mm. <laughs>
Meron akong bulpin.
Oh, ballpen. Or shirt. Init. Oh, na durian, oh. Durian. Karon mulatay na may sa kuan sa taytayan. Oh.
Ma.
Kaya na mamulatay daan ni Clyde?
Da.
Oh.
Kaya.
Sige, ikaw daw mauna.
Ikaw na.
Sige na.
Ay.
Dira ka ni mabali.
Mabali oh.
Oh, mulatay daan na oh. Di ba makahadlok? Sige, ikaw una. Ko. Sige, sundon ko nimo. Dira ka ni mabalik, Clyde. Murag na makahadlok, Clyde.
Mabali na. Kabuk na na.
Kahadlok jud. Sapa ta, sapa.
Oh.
Oh, balik. Balik. Dili lang may mulatay guys kay makahadlok ko. Awa. Na. Nabali ang kuan. Ang taytayan. Diri lang mi sa sapa. Oh. Yan. Mahirap sila dito guys kasi pag bumaha, ayan, lagot. Doon sa baba, pulutin. Buti pa kung matulungan. Yan oh. Kaso ngayon, yung sapa, maliit ang tubig. Kukunti lang. Hmm. Ang taytayan oh. Bumaba kami dito kasi ano, nakakatakot baka pagdating sa gitna, biglang, naku, malaglag. Kaya dito lang kami sa sapa. Ayan, si Sian oh. Ayan. Doon oh. Sapa yan. Kaya dito kami dumaan oh. Ayan. Bago kami makarating sa pupuntahan namin, sa sapa kami dumaan. <laughs> Oo.
Nga oh.
Dito, oh, tingnan niyo yan. Oh. Nakatakot. Nafe-feel namin ang takot kaya kami sa sapa kami dumaan bago kami makarating dito sa pupuntahan namin. Clyde, oh.
Ito.
Sa video. Ag ballpen.
Ngaran ako.
Asa, asa may butang? Andi do. Silong. Ayo! Ayo! Te! Ayo! Walang tao. Wala. Ayo!
Nagmotor. Motor to.
<laughs> Walang tao.
Ganyan ang motor namin.
Oh, dali, Clyde. I-off na.